Pinangunahan ng National Museum of the Philippines Bicol at Futsan Ceramics Manufacturers Association Incorporated ang lecture at demonstration sa paggawa ng palayok nitong May 18 sa Cagsawa Ruins Park sa Barangay Busay, Daraga, Albay. Ayon kay Pauline Shelo Gumabao Lopez, Museum Researcher 2, ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng National Heritage Month at International Museum Day. Aniya, layunin ng aktibidad na maibahagi sa mga Bicolano ang kaalaman sa paggawa ng tradisyonal na palayok, kung saan kilala din ang rehiyon, partikular na ang bayan ng Tiwi sa Albay.
So yung pottery making po is, as we all know, alam naman natin na kilala siya dito sa Albay, especially sa Tiwi. So yung ini-aim natin dun sa activity is to promote and support din po yung Tiwi Pottery po. And also continue the transmission of knowledge to future generation and other people na hindi alam yung pottery making. And also to conserve din po our cultural heritage because pottery making is a representation of both tangible and intangible cultural heritage po.
Binuksan ang aktibidad sa lahat ng mga nais na matuto ng paggawa ng palayok. May mga dumalo mula sa ambos Camarines, Sorsogon at Albay.
Nag-post po kami for the pre-registration. So 30 lang po yung slots na naibigay po. More than 30 kasi yung ibang mga participants ay nag-enjoy. So may dalawa, tatlo po yung nagawa nilang pottery pieces po. So inuwi po ng mga participants as a token na din po nila.
Bukod dito, pinaghahandaan na rin ng National Museum of the Philippines Bicol ang isa pang malaking aktibidad na idaraos sa darating na August 9 o ang Pagngilala National Indigenous Peoples Day at the Museum. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.